Live-in partners ba kayo? Alamin ang legal rights ng magka-live-in partner sa Pilipinas. Magandang araw po, ako si Attorney Claribel Lucila at sa channel na ito, tinutulungan namin gawing malinaw at praktikal ang batas para sa bawat Filipino. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang legal rights ng mga magka-live-in o unmarried couples sa Pilipinas. Maraming nagtatanong, paano kung maghiwalay? Pwede bang hatiin ang mga ari-arian? May karapatan ba ang partner kahit walang kasal? Ayon sa Article one forty-seven at one forty-eight ng Family Code, ang live-in relationship ay kinikilala sa dalawang kategorya. Sa Article one forty-seven, para sa mga walang legal impediment to marry, halimbawa parehong binata o dalaga o kaya naman ay annulled na sa kasal. Habang sa Article one forty-eight, ito naman ay para sa may mga legal impediment. Halimbawa, kasal pa ang isa sa mga partner sa kanyang asawa. Ano ang ibig sabihin nito? May limitadong karapatan ang mag-live-in partner pero hindi kasing lawak ng mag-asawa. Paano nga ba ang paghahati sa ari-arian na naipundar? Sa ilalim ng Article one forty-seven, kung parehong single ang partners at nagsama bilang husband and wife, ang ari-arian na nakuha habang nagsasama ay ituturing na co-owned, kahit nakapangalan sa isang tao lamang. Kailangan lang patunayan na parehong may ambag, pera man o domestic services. Halimbawa, kung ang babae ay nasa bahay at ang lalaki ang kumikita, pareho silang may ambag, kaya hati ang ownership sa lahat ng mga properties na kanilang naipundar. Sa ilalim naman ng Article one forty-eight, kung may legal impediment o kasal pa sa iba, ang ownership ay base lang sa actual contribution. Wala ditong automatic na fifty-fifty. Kung magkaroon ng anak, ang mga anak ng live-in partners ay illegitimate children under the law. Ano-ano naman ang mga karapatan ng illegitimate o non-marital children? May karapatan sila sa sustento mula sa kanilang mga magulang. May karapatan sila sa mana at pwedeng gamitin ang apelyido ng ama kung sila ay kinilala nito. Tandaan po natin na paternity must be established by birth certificate, voluntary acknowledgement, or other proof. Pero tandaan, ang live-in partner mismo ay walang karapatan sa mana mula sa kanyang live-in partner, maliban kung may nakasulat sa last will nito.
Paano naman kung magkahiwalay ang live-in partners? Kung walang kasal, wala ring annulment. Pero pwedeng i-demand ang share sa properties or file civil case kung may dispute. Kung may anak naman, may obligasyon pa rin sa child support. Pwede rin magkasundo through written agreement. Importante po ang tamang dokumentasyon kung gusto mong protektado ka. Tandaan natin, ang live-in ay may limitadong legal protection, hindi kapareho ng kasal. Kaya't mahalagang malaman ang inyong karapatan, lalo na kung may anak o properties na pinaghirapan ninyo. Abangan ninyo ang iba pa nating legal explainers para sa mga pamilyang Pilipino. Like, subscribe at share para sa mas malinaw na usaping legal para sa iyo, para sa bayan. Patuloy po kayong manood, magtanong at matuto ng tungkol sa batas. Magandang araw po, ako si Attorney Claribel Lucila.